Ito balik to guys. So, guys, oh. Balik ito tiki. Tiki. Ayan. So, bye. Magandang gabi sa inyong lahat guys. Gabi na kasi dito, alas magsi 6:30 ng gabi. So tayo magpipising uli ngayon guys dito sa ating spot na malapit sa bahay. So ang dala natin setup guys, meron as usual may dala tayo ditong ano, tuyo. At saka may dala din natin yung ating dala natin yung itong pinaka-cute nating ano, cute nating rod. Ayan guys. So dito rin yung ating isang rod sa loob, yung ating dito ping ano yan oh. Dito ping rod. Yan guys oh. So Galen rod at saka so Galen rail. Yan guys. Yan ating ano ngayon, tapos may dalating kaya tayo. Medyo maaga pa eh. So ito guys, naka ano na to, naka set up na. Ayan. Ayan natin yung rod. Yun. Hila-hila lang kasi yung rod guys eh. Yung anong tawag dito? Sana ito yung pwede siyang itupiin. So ito yung ating ano, ito yung ating bigay ni Bonnie na lure. Tapos in-update natin, nilagyan natin ng bagong split ring at saka yung bago natin, bagong ano, bagong hook. Kasi yung hook niyan dati masyadong maliit, mahuna. So hagis tayo guys. Banda roon. Tayo ay ano, may isda ba? Palit nga tayo ng ano.
Init. GT Tackles Manila. Ayan guys, oh. Bukan na dito. May malaking balo guys ay. Try natin magpalubog guys. Square guys. Ayan guys, oh. Laking square guys. Ayan guys, oh. Huli ng ating banana. Tiger banana. <laughs> Ayan guys, oh. Squarer. Square fish. Mano to guys, eh, tawag dito matinik. Aray. Wala pala ng flies. Ah, mayroon pala dito. Ito. May flies pala dito. Ayan guys, oh. Nilunok niya guys eh. Open. Laki ng squarer. Nilunok talaga niya yung ano eh, yung yun. Ayan guys, oh. Squarer guys. Huli nating lure. Ayan, one count. Squarer.
Sino meron pa dito? Dito tayo. Ay, may square dito ay. Dati dito rin tayo nakahuli ng maraming square, pero ano yun yung tawag dito. Ang gamit natin doon is pusit. So dito gamitin natin ay yung ating lure. Trigger fish guys. Kahuli guys oh. Up. Bigat ah. Yun guys, lumutang na guys. <laughs> Yun guys oh. Trigger fish. Yan, huli na ating ano guys. Ating favorite ano, ito pa rin nakahuli last time guys eh. Ito yung nakahuli din. Last time ito din yung nakahuli. Ng ano tamo. Ganda. <laughs> Anong ano. Ay ko. Itong ano. Tapos natin itong ating yun. Yan guys oh, trigger fish. Huli ng ating aray. Yan guys oh. Huli ng ating ano guys. Lure. Kaya dalawa tayo guys oh. Aray ko. Yan. Dalawa na. Ito kati balik to guys oh. Yan guys oh. Banyak ito tiki. Tiki. Ayan. So, bye. So, isa pa guys.
Yan guys. Huli na naman guys. <laughs> Square na naman guys oh. Yan guys oh. <laughs> Square na naman guys. Yan guys oh. Sa bunganga at saka sa gilid. Tinamaan. Shout out kay Bonnie. Sa bigay niyang lure. Ayan. Ang dami na huling ano, squarer. Aray ko, puki na. Ay. My goodness. Ang tinik. Ang laki pa naman. Huwag kang malikot. Ano natin ang ano. Pang-apat to guys, pang-apat. Pang-apat. Huwag kang malikot. Yun. Yun guys. Tanggal sa guys. Ay. Yung ano guys, balik natin guys oh. Yan guys oh. Bon, shout out sa'yo. Yun yung nakahuli oh. Bigay mo. <laughs> Yung Tiger Minnow. Ayan. Bye. Boom. Tiger Minnow natin guys. Ayan guys. Ano kaya to? Ah. Ano guys, yung pakuko. Silver Grand. Ayan guys oh. Ah. Huli ng ating ano guys. Huli ng ating ito muna. Ano ko muna itong aking line dito. Yan guys oh. Pakuko.
Bakoko guys. Silver ano siya niya. Maganda rin yung kulay niya guys. Tinatawag to bakoko pero silver. Yung parang snapper din siya. So guys, hanggang dito na lamang yung aking video sa gabing ito guys. Maraming maraming ulit sa inyo pagsama sa aking fishing adventure ngayon sa gabing ito dito malapit sa bahay. Maraming maraming salamat sa pagsama ninyo sa akin ngayong gabi. Ngayon mag alas 8:30 na kasi guys, kaya uwi na ako kasi mag ano pa ako, mamalengke muna tayo. Hanggang 9 o'clock lang yung ang market eh. So guys, maraming maraming salamat ulit sa inyo pagsama sa akin. At ito lang yung huli natin, yung pinakita ko kanina, yung isang square fish, isang stringer fish, and at saka yung isang bakoko. So guys, hanggang dito na lamang guys. Maraming maraming salamat ulit sa inyo. See you po in my next video guys. Thank you so much. Bye bye. Good night guys.